So, ayun na nga mga bossing, mga idolo, kamusta, kamusta? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung ano man ngayon dyan sa inyo. Gusto lamang kitang batiin ng isang mapagpalang araw. Yeah, tama yung nakita mo. Isang mapagpalang araw. Yeah, tama yung nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, Unlimited Data Promo ni Smart at ni Talk and Text. Wala na talaga sa aking mga SIM card, sa aking T N T SIM at sa aking Smart Prepaid. Uh, hopefully sana meron pa rin sa mga SIM ninyo at soon sana hindi mawala. Sa aking sitwasyon kasi talagang hindi ko na alam, hindi ko na mahagilap kung kailan babalik yung uh, unlimited data promo ni Smart at ni Talk and Text. So kaya gumagawa pa rin tayo ng mga paraan, mga content, mga alternatibong paraan para masulit pa rin natin yung kanilang data promo, yung paggamit ng kanilang data promo. So kung bago ka lamang pala sa ating munting channel, kung pwede akong makahingi sa iyo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung ating bell icon para ikaw ang unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung gusto mo naman palang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawin natin yan ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga content. Actually pala may nag-comment sa ating uh, YouTube channel ng paraan para masulit pa rin natin yung paggamit ng data promo ng Smart at ni Talk and Text kahit wala na yung kanilang unlidata promo. So let's go! Unang gagawin is ida-download natin yung ating GigaLife application. Kung meron ka nito, open mo na lang. So yan, tatap natin. Una mong gagawin, syempre hahanap tayo ng pinakasulit, pinakaswak sa ating budget na data promo na inaalok ng ating GigaLife application. So hahanap tayo. So close lang natin. So relaunch lang natin yung ating uh, GigaLife. As of now, seven seventeen P M dito sa amin, kaya siguro medyo mabagal yung ating internet. So ayan, antayin lang natin. So close lang natin yan. So close lang. Sa aking opinion lang ha, uh, ang ating pupuntahan is dito sa scroll up lang natin, and then ang pinaka mabisa na kanilang binibigay na promo is nandito sa For You. So tatap mo lang yan. And then uh, meron akong isang nakita na ma- medyo mabisa na promo na kanilang ino-offer dito sa GigaLife. So dito sa sixty-five pesos, dito sa Double Giga Video Plus. So tatap natin yan, babasahin lang natin. So only all net calls and text and total eight gigabyte two gigabyte video araw-araw for YouTube, Netflix, Smart Live Stream. I want T F C plus two gigabyte for three days. Ibig sabihin nun, mayroon kang ten gigabyte sa tatlong araw sa three days for only sixty-five pesos. So yan ang una mong, uh, gagawin. So i-avail natin yan for only sixty-five pesos. Meron na tayong ten gig. So malaki-laki na rin yung ten gig for me ah. So paano natin masusulit yon? So ito yung pinaka best part. So pupunta tayo dito sa ating Google Play Store. Where are you, Google Play Store? So pupunta tayo ngayon sa ating Google Play Store and then hahanapin natin si Soul Browser. So da-download mo lang to, itong ating Soul Browser. Napakaliit na M B lang to, napakaliit nung size nito, thirteen M B lang to. So napakabilis lang. So as you can see, meron siyang four point seven stars sa kanyang rating. Napakataas ng rating ng application na to. Kung i-scroll down natin, kung makikita mo, ayan, malinaw na malinaw ang taas ng kanyang rating. So mas positibo yan para sa atin. So open lang natin siya. Ayan. So ito yung magiging interface ng ating, uh, Soul Browser. So start lang natin ha. Start. And then ang pinakamaganda nito, ang bilis mag-response ng Soul Browser at napakaliit ng data na ginagamit ng browser nito. Yung ten gigabyte mo, kung hindi ka heavy user or kahit heavy user ka sa pagbabrowse ng ating internet, hindi mo yung mauubos yung ating, uh, ten gig sa three days. So for me, parang naka-unli data ka na rin doon. So pupunta tayo dito sa setting. Ayan. Punta tayo sa setting. And then, tatap natin yung icon. Ayan. And then, pupunta tayo dito sa kanyang advanced setting. So, uulitin natin para malinaw. After mong ma-launch yung ating, uh, Soul Browser, pupunta ka dito sa right lower part. Yan, tatap mo yan. And then, pupunta ka dito sa icon ng kanyang setting. Tatap mo yan. And then, pupunta tayo sa advanced. Dapat masundan mo to kasi dito natin, uh, mami-minimize yung paggamit ng ating, uh, data para matitipid natin yung ating ten gigabyte na lagi tayong online, na lagi tayong nagbabrowse, na lagi tayong nanonood, na kahit heavy user tayo sa ating, uh, pagbabrowse ng ating internet. So, ito, pagdating natin sa advanced, pupunta tayo dito sa data saving. So, tatap natin yan. I-on lang, idadrag na lang natin pa kanan. Yan, na-on na natin.
So, ayan. So, may limit pala. Pwede palang lagyan ng limit yung ating tab. Yan. So, setting. So, lagay lang natin sa ten. So, ayan. So, naka-data saving na to. For me ha, sa paggamit mo sa YouTube ng isang oras, fifty to forty M B lang yung ating magagamit dito. So, so yan. Try natin sa YouTube. So, napakabilis din siyang mag-response. Yan, kung makikita mo, light lang siya. Pero, mabilis siyang mag-response. So, napakaganda. So, mag-a-add tayo ng tab. <clears throat> Add tayo ng tab. So, new tab. So, try natin sa Facebook. So, ayan, mabilis din siyang mag-response. So, as you can see, makikita mo sa kanyang U R L is naka m dot facebook dot com siya. Ibig sabihin, naka-mobile siya. So, ayan. So, try natin mag-Google. Try natin sa Google. So, ayan, mabilis din siya. Mabilis siyang mag-response. So, ang point ko dito is, uh, naka-data saving yung ating Soul Browser. Tulad ng sinabi ko kanina, sa isang oras mong pagbabrowse sa YouTube or sa Facebook at kung anumang site dyan, makakagastos ka lang ng fifty, forty to fifty M B lang sa isang oras. So, napakalaking tipid nun. At tulad ng nakita mo, ang taas ng kanyang rating. Safe na safe tong ating Soul Browser. So, sa three days, yung ten gigabyte, I mean, hindi mo yun mauubos kapag ka Soul Browser ang gagamitin mo. Ayan, sana nakatulong sa inyo itong ating content ngayon. Kung wala na yung unlimited data promo, standby lang kayo dito sa ating channel. Marami pa tayong mga gagawing mga tutorials, mga content about dyan. So, kita-kits tayo sa ating mga susunod pang mga vlog. God bless you.